Kakasuhan na raw ako ng sedition. <laughs>
Magandang araw mga kababayan, at ito po ang ating panibagong video. Naku po, napakatapang talaga, nakahanga ang tapang nitong uh, retiradong P M A-ers. Imagine mo, hindi natatakot nakakasuhan at hinamon pa ang taga-suporta ni Pangulong Marcos na umano'y gumawa din ng kanilang manifesto ng nagpapahayag ng suporta sa ating Pangulo. Dahil siya po mga kababayan po natin ay binawi niya ang kanyang suporta kay Pangulong Marcos at uh, kaya siya kakasuhan dahil umano sa uh, peking destabilization na kanilang pinapakalat at pag-i-encourage sa ating mga kababayan na umano'y mag-withdraw na ng suporta kay Pangulong Marcos. So, sa ngayon, nasa fifteen thousand na ang uh, pumirmang mga kababayan po natin kasama ang mga O F W sa iba't ibang bansa na nagpapahayag ng kanilang withdrawal of support kay uh, Pangulong Marcos at uh, uh, may mga retiradong sundalo din umano na nagpahayag mga kababayan po natin.
Ako eh. Tapos ngayon eh, kakasuhan na raw ako ng sedition. <laughs> Walang hiya talaga yan, ano. Uh, tapos yung mga yung mga troll, walang tigil eh. Ang dami ko na nabura kaya na troll na ano, oy, si General Macanas nakakasuhan. Oh, Maki! <laughs> Bok! Magpalakas ka lang ng loob, no? Wala yan. Ma-acquit ka dyan. Uh, comment. May nagtatanong sa inyo, ano comment ko kay General Macanas? Wala. Bahala na yung mga lawyer dyan. Merong, merong na, nakakaasar na bakit kinasuhan? Bakit ganon? Uh, pero, you see, lawyer lang ang bahala dyan eh. Lawyer. So, it's just a matter of defending. Alam mo na ang lawyer eh, mag, mag-cast lang ng beyond reasonable doubt. O kung yun yung, ano ng, ano tawag doon? Uh, quantum of evidence ba yun? <laughs> Hindi man ako lawyer eh. Pagka beyond reasonable doubt. Kaya mag-inject lang yung lawyer ni General Macanas na what if ganito, ganyan, ah, wala na. Di ba? So, it really boils down to the intent of uh, Johnny na what is, why is he vlogging, no? Ang sa akin, ang tingin ko sa kanya, he's vlogging because uh, he just wants to present kung ano yung opinion niya. Share to everyone kasi nagwo-worry na ang taong bayan. So, yun lang yun. So, so nag, nagbibigay siya ng ano niya, ng mga opinions niya, no? Para ang taong bayan ay hindi nagko-question mark. Para nag-o-offer siya ng ano ba, ng mga senaryo na yung mga pwedeng mangyari. So, first time, ang tingin nila na sobrahan, nasa inyo, eh. Pero wala naman tayong magawa, bahala ang korte, no? Pero ang aking isang mahalaga na message sa inyo, number one, Huwag kayo magagalit kay General Acorda. And as a whole, huwag kayo magagalit sa P N P. Okay? Huwag kayong magagalit sa P N P. Huwag
So ito ang uh, isa sa mga nakita natin ngayon na mukhang dahan-dahan na naglalaylo itong si Captain Dado, mga kababayan po natin. Mukhang dahan-dahan na rin siya uh, nagtitwist, ika nga mga kababayan po natin. Dahil dati galit siya, ano, uh, lalo na sa uh, namumuno uh, sa ating uh, Philippine National Police at sa A F P. So ngayon ay mukhang naglalaylo siya at uh, ang ganda ng kanyang sinabi mga kababayan po natin na hindi po dapat tayo magalit uh, sa ating uh, namumuno sa A F P at sa P N P, uh, at uh, nagpapahayag siya ngayon ng kanyang suporta. So ito ang isa sa ating nagustuhan ngayon mga kababayan po natin. Eh posibleng hindi sinasabi niya lang na hindi siya natatakot, pero uh, mayroon na rin talagang takot sa kanyang sarili. Uh, lalo na eh, kinasuhan na nga itong si General Macanas. Eh, alam po natin na may connection din sila, nag-uusap din sila ni General Macanas patungkol sa mga bagay-bagay na ito. So ngayong kinasuhan na General Macanas, syempre nangangapa din siya ngayon uh, patungkol sa kanyang abogado. Pasalamat lang siya, eh, tinulungan siya ni Maharlika na makahanap ng abogado at marami din ang handang tumulong sa kanya uh, pagdating sa financial. So isa it, ito rin ang sinasabing uh, mukhang kinakatakutan din ni Captain Dado kasi nawala ito ng halos apat na araw si Captain Dado, hindi ito nagpakita uh, sa kanyang vlog. Kaya iniisip tuloy ng kanyang mga basher, mga taga-suporta ni uh, Pangulong Marcos, mga vlogger at uh, mga trolls na sinasabi niya na umano'y natakot at nagtago na itong uh, retiradong sundalo. Pero tingnan niyo mga kababayan po natin, matapang, buong tapang pa rin ito na humaharap ngayon sa kanyang mga troll at basher.
kayo magagalit sa A F P. Huwag niyong buskahin, huwag niyong pangunahan. <laughs> Ang hirap nito, ang mga tao gustong, gust, yung nagre-react na kagad, parang dinidemonize na yung organization, institution. No, you don't do that. We are, ano ko ba sabihin? The Philippines is in a transition, no? We are, we are creating, we are all witnessing yung history natin, whether we will go down, go up. Yun lang yun. We are charting our own history, people of the Philippines. Pag ganyan tayo, bababa, bababa, o gaganon. Alam natin lahat ang nangyayari at maraming Pilipino, lalo na yung mga nagsasabing nabudol kami. <laughs> Nabudol kami. Eh, Gusto nilang makorek yung magkaroon ng avenue na para makorek yung yung sitwasyon kasi kitang-kita yung tanga na lang yung di mo makita eh, na ano ba yung nangyayari ngayon? Oh, yung very recently, yung Chacha, no? Yung People's Initiative na yun, mamaya, I'll expound. Very recently. So, hindi pa na-address. Ano ba yung mga issues? Sige, ano yung mga issues? Ah, hindi yung ano, hindi yung rebellion, <laughs> hindi hindi yung hindi yung sedition. <laughs> Hindi yung issue. <laughs> Okay lang, kasuhan niyo ako, okay lang. Eh, may lawyer naman. Pero inisip ko, wag na ako mag-lawyer, papakulong na lang ako. Oh, pakulong ako, sisikat ako nun eh. Oh, di ba? Sisikat ako nun. Pag ako nakulong, ah, si Johnny nga, masi, si Johnny Manganas, oh. Sikat na yan. Pag tumakbo senator yan. <laughs> Mananalo yan. Mananalo. Eh, pinasisikat nyo eh. Eh, eh kung binlog yun, nag-vlog na lang, nag-vlog yun, hinayaan nyo. <coughs> Pero wag kayo, again, wag kayo magagalit sa P N P. Trabaho lang yung P N P. Inutusan, ayun, pinailan ng kaso. Ah, uh, people of the Philippines, mga kabrigada, Pinoy Survivor, kailangan ninyo ang P N P at saka ang A F P. When push comes to shove, pagka naging critical yung situation, you need the P N P and the A F P as one intact institution, A F P, P N P intact, no? Under their commander, Brawner sa A F P, Acorda, kung nandiyan pa siya, hanggang kailan ba si General Acorda? Uh, March, oh, sana ma-extend, <laughs> ma-extend ulit. Kundi kaya yung susunod, no? The thing is, they have to be as one. Kung meron kayong nakikita na hindi kayo pabor, mm, keep it to yourself. Huwag niyong mumurahin. Because magagal ako, galing ako dyan sa A F P. Pag ako minumura yung commander ko, magagalit ako. Pag ako minumura yung institusyon ko, magagalit ako. Okay? So, trabaho lang yung mga yan. Lahat sila sumumpa that they will uphold and defend the Constitution of the Republic. Oh, ano problema? So, they will uphold. Now, it so happens na under that Constitution, nandoon yung gobyerno na Republic of the Philippines. Na ngayon, <laughs> mag <laughs> nagno-nosedive pa nga eh. Oh, yun, nagno-nosedive. Okay, meron pa ako sasabihin. Eh, may sulat yun. Ah, sulat ko. Ah, naalala ko eh. Oh. So, hindi dapat, <clears throat> hindi dapat kalabanin ang A F P at P N P. People of the Philippines.
The A F P and the P N P, no matter what happens in our unfolding history, so many months from now, you can count on your A F P and your P N P to uphold the Constitution. Part of that Constitution, article, an article in the Constitution, sinasabi, it will defend the state. O, pagkadelikado yung state, it has to defend the state. That's why yung, yung estado ni B B M, meron siyang espada. The sword of, ano, <laughs> sino yun? The sword of, uh, sino yun? Da, da, Damocles ba yun? Okay, nakalimutan ko na. Bobo. Okay. The sword. Okay. Ah, na pagka kinakailangan ng B B M administration when it feels threatened, threatened, na, na natatakot siya na it is reaching an E L E event, no? Extinction level event. <laughs> Parang, parang meteor tatama sa planet Earth. Extinction, ah, ma-, mayari ng mga dinosaur. When the Philippine government, the President of the Republic, Mister B B M, ako eh, ayun din na siya yung presidente ko eh. Nag-withdraw na ako support. Masarap yung pakiramdam. <laughs> Hindi, wala na ako expectation eh. Wala na ako pakiramdam. Wala, wala ako in-expect sa'yo. Kahit binoto kita, wala, wala na ako expectation sa'yo. Nag-withdraw ako sa'yo. Now, when they feel threatened, they can draw that sword na nakatago lang, yung espada. At sasabihin niyang charge, o sasabihin niya, pagtanggol mo ko. Yun ang A F P tsaka P N P. Pero, may pero eh. At the same time, the Constitution says the A F P and the P N P will protect the people. <laughs> Kaya, wag niyo, wag niyo murahin yung A F P tsaka P N P. Diyos ko. Protector of the people, protector of the state. Kita niyo yung sakit ng ulo ng A F P tsaka P N P? Gumagano na yung utak niyan. Oh, ngayon, hindi na malaman kung <laughs> bakit ba tayo napasok dito sa li-, langya na to? Ano ba nangyari? Eh, binoto ka rin namin. <laughs> Pare-pareho tayo nabudol. <laughs> Pare-pares tayo nabudol. Animal, ano ba? Eh wala eh, di mo mapagkakaila yung nangyayari eh. Kaya tawanan mo. Okay. So, malinaw. Wag na wag ninyong mumurahin ang A F P P N P. Kakampi nyo yung A F P P N P. No matter what happens, it is, it is the duty of the A F P and P N P to defend the state which is threatened. Right now, it is being threatened. No? <laughs> And at the same time, defend the people. So how will the A F P P N P react? Ano ba? Paano na? Well, as the months unfold, mga kabrigada, na makikita ng makikita kung ano ba talaga ang labas ng baraha. Para tayo nagpupuso yan eh, no? So, eh, nakikiramdam niyang dalawang organization na yan. Nakikiramdam. So, sige, sunod-sunod lang kay B B M et al, no? And company. Kikiramdam. Protect the president. Mga ganun ba? Yun yung normal na trabaho. Protect the president, the vice president, lahat. Protect the Senate, protect the Congress. Yan. Meron daw destabilization. <laughs> Destab. <laughs> Alam niya. Tulungan ko
So yan nga po mga kababayan po natin, ano, habang nagsasalita, naglalabas na kanyang saloobin itong si Captain Dado, ay sabay niya lang ito tinatawanan dahil hindi niya nga umano maintindihan kung bakit ganito ang nangyayari umano ngayon sa pamumuno ni Pangulong Marcos Junior So syempre hindi niya na tinatawag na presidente itong si Pangulong Marcos dahil nag-withdraw na nga ito ng kanyang suporta. So ito lang ang kanyang paalala sa ating mga ordinaryong uh, kababayan na hindi natin dapat pagalitan, hindi natin dapat murahin itong A F P at P N P kung talagang uh, sumusunod sila sa ating uh, Pangulo dahil ito ang commander uh, in chief uh, ng uh, mga kasundaluhan at kapulisan po natin. So ngayon mga kababayan po natin, yun ang kanyang paalala na huwag tayo dapat magalit. So kung kinasuhan man ni uh, P N P Chief Acorda ito si General Macanas, eh, dahil may nakikita siya nga na mukhang paglabag sa kanyang uh, karapatan, mukhang ginamit ang kanyang pangalan, so it's okay umano. At uh, alam niya naman umano na walang kasalanan itong si General Macanas. Kayo po mga kababayan po natin, nakapagpirma na ba kayo sa kanyang uh, manifesto na sinimulan? O, nasa inyo ang uh, desisyon, karapatan niyo po yan kung magsusuporta kayo o hindi sa kanyang manifesto. Pero ako, totoo lang, hindi tayo pabor sa manifestong ito, lalong-lalo na eh, itong pagbawi ng suporta sa ating uh, Pangulo. So hayaan natin na matapos ang kanyang termino. Eh, kung talagang hindi niya kaya at uh, kung siyang magi-give up, eh, wala na tayong magawa dyan. Uh, so sa ngayon, nilinaw din ni Captain Dado na walang planong destabilization at hindi niya umano ito kayang gawin, lalo na hindi na rin siya aktibo. Kayo po mga kababayan po natin, ano po ang inyong komento sa loobin patungkol sa isyong ito? Huwag kalimutan mag-iwan sa ating comment section. At yan po yung ating uh, reaction video. Maraming salamat po.